Hey yo, what's up sa inyo mga kakwento? So, kumusta? So, matagal-tagal po tayong hindi nakapag-upload ng ating mga vlogs, no? Kasi medyo busy ha. So, ngayon, sa mga nagbabalak mag-apply ngayon dito sa Japan, itong vlog ko ngayon ay hindi ko na kailangan i-flex yung mga nagtatanong. Isa-isahin ko na lang din alalahanin kung ano yung mga dapat nyo ihanda sa pag-apply dito sa Japan. So ngayon, nandito ngayon tayo sa dagat at kasama natin yung mga tropa. Ayan, yan sa mga pagdating ng Sabado at Linggo, kaya nang nagayasumi dahil pagkagatong summer. So ito yung pinaka-isa sa mga nagiging ayuyang namin o yung pinupuntahan namin para makapaglibang-libang. Kasi kung nasa apato ka lang talagang as in maboboard ka, mabuburyong ka. Kailangan mong aliwin yung <laughs> sarili mo kung lalo't pagka hindi ka gaanong lumalabas at wala kang alam sa pagsakay-sakay dito sa Japan. Kasi nga talaga lamang pagka sumakay kayo ng bus, ay ang mga salita at mga makikita nyo, mababasa nyo sa mga kwan ay puro naka-Nihongo, naka-Japanese words, no? So bihirang-bihira yung English, no? Ngayon, yung mga nagtatanong kung paano mag-apply dito sa Japan at kung magkano magagastos, anong kailangan experience, kung pwede bang first timer o may ex-abroad, yung ALS graduate, high school graduate, ano pa ba, NC2 certificate na pwedeng i-apply na dito sa Japan, yung ba nga nagtitrain sa TESDA, mga ganun mga kwento, no? So isa-isa natin sasagutin yung mga yan. Unang-una, dito tayo mag-umpisa kung ano ang kailangan sa pag-apply dito sa Japan. So ang mga agency ay kadalasan talaga po ay nangangailangan sila ng mga may experience, at least 2 years experience. So pwedeng pwede na tayo mag-apply sa mga agency kung anong skilled man ang gusto nyo i-apply dito sa Japan. Kahit papaano kayo ay may 2 years experience. Pero may mga agency din po na kahit wala po kayong experience at willing kayong mag-undergo ng training sa mga school o mga private na ibibigay sa inyo kung saan kayo magti-training at para kahit papaano meron kayong idea, meron kayong may papakita na kaalaman sa skill na ina-apply niyo papunta dito sa Japan. Kung willing po kayong mag-take ng ganon, syempre magiging sagot po ninyo yon. Ngayon, pwede na kayo mag-apply sa mga agency at pwede na kayo ipa-line up sa mga Japanese employer. Pero kung kayo po ay may experience na, mas maganda, lalo kung 2 years pataas at kahit na dyan lang sa Pilipinas, as long na meron kayo mapapakitang certification na galing sa inyong previous company na sa inyong naging trabaho kung ano mang skill dyan, no? Ngayon, sa magagastos, nakadepende po kasi sa magagastos sa pag-apply na sa Japan eh. Kung saang lugar po kayo. Ngayon, tanong natin yung mga kasama natin kung magkano nagastos nila sa pag-apply dito sa Japan. Tong! May nahuli ka na? <laughs> Pakita ko daw yun, pakita ko daw yun.
Pakita mo to! Pakita mo to!
Ayun na, saan na? Ito na! Ito na! Oh, ano? Ito na, oh. Sakto, tatanungin ko sana si Stong kung magkano nagastos niya sa pag-apply dito sa Japan eh. Wait lang daw at ipakita ko daw yung kanyang nakuha. Ha? Ito kasi yung pinakalibangan din natin kapag wala tayong pasok sa company o isang linggong walang pasok.
Yata to.
Nagayasumi. Asa na ba? Asa na?
Hindi yata abot. Wait lang pare, habol ka pa.
Ayan na, ayan na, ayan na. At may nakuha na si Stong. <laughs> Pakita.
Na, ay, isda to pre.
Uy! Uy, kalaki! Laki! Laki!
Alis yan, Iangat na natin.
Ayan, ang laki.
Kaya mo? Kaya?
Oh, yeah, kaya to.
Asan ka na? Ayan na.
Iangat ko na sa
Ito, magkano nagastos mo pag-apply dito sa Japan?
mga nasa 80,000.
80,000, saan ka galing?
Lahat-lahat na yun, ha?
Saan galing?
Sa, oh.
Nueva Ecija? Taga Nueva Ecija? Ilang buwan bago ka nakarating dito?
Mga 5 months.
5 months mula nung nag-apply ka.
Nag-apply ako mga 5 months.
Tapos 5 months hanggang dito, tapos 80,000 na gastos mo lang. Sa'yo lahat ng pagkain, tirahan.
Oo, bye. Oo, bye.
Ano doon na yun? 80,000 to 100, gano'n siguro, no?
Andun na yun. Andun na yun. Oo.
Tapos Nueva Ecija. So malapit lang kasi, no? Nueva Ecija at Manila.
Oo. Yung barangay kasi namin, mga tatlong barangay lang.
Ah.
Ay, hindi pala. Magkalapit na bayan lang.
Tatlong barangay. Yung pinag-aralan mo?
Yung, oo.
Ah, kaya 80,000.
Medyo tipid. Pero, oo, umuwi ako linggo-linggo.
Ah, sa Nueva Ecija yun, di ba?
Pero kung hindi ako umuwi, mas maliit pa yung, oo.
Laki. Ay, oo, mas maliit pala kasi doon ka nakastay, no? Pero kung sa Manila ka nag-aral, mas malaki.
Mas malaki.
Ah, sa Nueva Ecija nga meron nga doon, no?
Baka nasa 100.
Japanese center doon, ano?
Ito, malaki to.
Dahil magkano ang gastos mo? Dito, itong magkano gastos mo pupunta rito?
Inabot ng 150.
<laughs> 150, bakit pa doon?
Gawa, <clears throat> malayo, Batangas ako nun eh. Pabalik-balik sa Manila.
Tuwing linggo umuwi ka?
Tapos pag nung nag-aral ako sa Nueva Ecija,
Ah, sa Nueva Ecija nag-aral, hindi sa Manila.
hindi, sa Nueva Ecija, tapos umuwi ako linggo-linggo.
Linggo-linggo ang uwi mo. So, inabot ng 150. Nandun na lahat hanggang makarating mo.
Inabot na. Lahat na. Hanggang sa makaalis na, lahat na nandun.
Ilang buwan yung inantay mo?
5 months, magkabatch ako.
Ah, magkabatch kayo ni Stong? Ah, ang trabaho mo rito?
Spray painter po.
Spray painter. Ah, ang galing, ano? So, yun, si Idol. Shout out!
Shoutout po sa family ko sa Batangas.
Ah, family. Family.
Family Ornales.
Ornales, ayan. So, kay Stong, 80 kasi kapitbahay lang pala nila yung kalapit barangay lang pala nila yung Japanese Center sa Nueva Ecija. So, kay Idol, 150 kasi nasa Batangas. So, yung nga po, depende sa layo ng pag-aaralan yung Japanese language kapag kayo ay naselect ng Japanese employer. Ngayon, yung tagal, nakadepende pa rin sa company kasi yan kapag nangangailangan na talaga ng tao. Kaya sa kanila, 5 months. 5 months lang, nakaalis na agad sila. Yung iba kasi inaabot ng taon, di ba, Stong? Oh, inaabot ng taon kasi hindi pa kailangan ng mga tao sa mga kaisha o company dito. Pagka ay naabot yung, gano'ng katagal inaabot yung bago kayo makaalis papunta dito sa Japan. Tol, kano gastos mo?
100 mahigit.
100.
150,000.
Tagasan?
Ah, 150, more than 100.
More than 150, 200K.
Hmm.
Idol. <laughs> May isa, idol. <laughs> Basta taga saan tayo, idol?
Laguna.
Taga Laguna, trabaho.
Wheel drilling.
Wheel drilling.
Bubutas ng lupa.
So ilang buwan bago ka nakarating dito?
4 months.
4 na buwan. O mayroong ilang buwan ka nag-aral ng Nihongo?
4 na buwan.
4 na buwan. So, pagkatapos na pagkatapos mo, flight ka na.
Yes.
So, 150 to 200. Taga, ay, 100 lang mahigit.
100 lang mahigit.
So, construct, anong trabaho?
Wheel drilling.
Wheel drilling sa under din ng construction na, no?
Yes.
Iyon, no? Oh, yan. So, idol! <laughs> Sabi ko, hindi ko daw siya tatanungin. Ay, idol, kakausapin natin si magkano nang nagastos natin sa pag-apply? Tayo natin yung kulat niya, idol.
Na, mangingitim tayo eh.
Ah, wag na, <laughs> magkano nagastos natin?
Ano kami, online.
Ay, online.
21K. Philippine money.
Anong year yun?
Eh, 23.
Online lang naging klase nyo sa Japanese language.
Ng 3 months.
3 months. Ay, mas matipid na naman yon. No?
Online.
So, 21K lang nagastos mo hanggang makarating ka dito.
Tapos,
Oh.
Tapos, oo. Kasi, online kami.
Ang galing niya.
Pero pagka
Personal, face to face.
F to F, siguro mabot ng 100 mahigit.
Oo. Mas maganda pag online kasi capital internet lang, ano? Tapos sa bahay ko pa, ano?
So,
Ang galing pala, ano? Saan trabaho natin, idol?
dito sa Kaysa ka rin ba, di ba?
Oo.
Yan din. Welder ako eh.
Oh, welder ka. Magkano ang medyo pahapyawan natin ng sahod ng magiging welder dito sa Japan?
Ngayong lumaki na ang kaltas, 17 monthly.
17 sa lapad.
Dati 19, 18, ganun.
Oh, galing ano. Nasa 70 sa ano na, 70, 80. Kaya dati. Kasi yung palitan na, ano.
Oo.
Oo, 70, 80 ang no, training tayo pare-pares ng training dito, eh, no?
Ano lang ako, trainee lang ako.
So, yung 4, 5 years, 3 years.
Ipatapos na nitong August. 3 years lang.
Ah, 3 years lang.
Eh, kung pababalikin, di babalik ulit, ganun.
So, pero after ng training mo, apply ka uli SSW dito sa Japan o sa ibang bansa na.
Oo. Sabi kasi sa ano, naabutan namin, hindi namin naabutan yung sanggo. Kaya pagbalik namin dito, SSW na agad.
Ayun. So, mas malaki na yung rate mo.
Oo.
Ayun. So, 1-4 na.
114.
O, sa mga welder, pagka kayo after nyo ng pagiging trainee pala dito at babalik kayo sa dati yung company at maging SSW na kayo, so lalaki ng bahagya, no?
Oo, bay.
Eh, 70, 80, 90. Dahil, kasi depende yan sa pag, ano, sa palitan ng yen to peso eh. Di ba?
Yung senpai ko na ano, senpai ko na 14, 58, 55 na OT, 26 lapad.
Oo. Wow, kita nyo nga naman yun, 26 labad, isang libong, 100,000 yun.
Atin sa pera natin yun. Malinis na yun, Dal.
Malinis na yun, Pai.
Kita nyo nga naman ano. So yung mga nagsasabi na wala na nga ang Japan, so wag po kayo maniniwala kasi depende po sa company yun.
Oo. Balik tayo para matikman ang 26.
Oo, kasi naman sa, oh, ito disclaimer lang po, hindi po kami ano, hindi po ako against sa pasahod sa atin sa Pilipinas ano. Kasi kung magtatrabaho tayo sa Pilipinas bilang welder idol, ang sinasahod mo sa Pilipinas kung bilang isang welder ka nun,
Ah, 12 mil lang.
12 mil hanggang 15 mil, di ba?
Malabo pa yun.
Malabo pa yung 15 mil. Eh ngayon, nasa Japan ka.
Ah, malayo. Triple, triple na.
Oo, di ba? Eh, yung sinasabi ko na ano, kaysa naman sa Pilipinas na parehas yung trabaho natin, i-try din natin mag-Japan baka sakali magustuhan nyo rito, lalo yung mga pasahod, lalo yung mga benepisyo, mga bonus, mga ganyan. Magustuhan nyo rito, di ba?
Oo, tama.
Kasi wala namang mawawala kung susubukan natin eh. Ngayon, yung sa mga nagsasabi na hindi na worth it dito sa Japan, wag naman po natin ilahat na.
Tama.
Hindi, wag natin ilahat, wag natin bigyan ng ano yung mga nag-a-apply dito para mapanghinaan ng loob kasi sa mga nababalitaan natin, hindi po lahat ay pare-pareho. May mga, oo, depende sa kaysa, lalo pag ma-OT.
Depende sa kaysya.
Ah, Diyos ko po.
Eh, pag ako'y sinipag ng OT, maabot ako ng 19 kalahati.
Oo, tingnan nyo, kulang-kulang 20 na lapat. Eh, pag bumalik pa yung palitan na 45, 46, edi, Diyos ko po.
Ah.
So, idol, salamat, dol. Ito, isang welder natin dito sa Japan.
Oh.
At yan, ha, pamilya.
Wash out from Baguio. Family Tugas.
Oh, yan. So, shout out sa ating mga kababayan taga Baguio, sa idol. Yan. Isang <laughs> Ah, hindi.
Thank you, idol. Ito ang pinaka-master namin. Mastermind sa pinakamalupit.
<laughs> So, nagbibigay-bigay kasi tayo ng mga idea kung paano yung mga kalakaran sa pag-apply, pasahod, yan. Ay, ito nga pa yung mga kwento, ito mga to, ibang-ibang lahi, yan. <laughs> Mga ibang lahi sila. So hindi ko sila maintindihan. Siguro Vietnamese, ayan, ha. Ah, hindi ko nga maintindihan eh. Kung maintindihan ko talagang i-interview, tatanawin ko talaga sila eh. Kagaya ng mga sagot ng ating mga tropa ng mga kwento, no. So sa pag-apply po dito sa Japan talaga, nakadepende po lahat yan sa inyo. Lalong-lalo sa experience, ano. Kasi ang mga Hapon, mga kwento, mas prepared naman po nila yung experience kaysa yung ipapakita nating mga certification na galing sa mga TESDA, ha? Alam yung mga NC2. So pwedeng pwede lang po tayo mag-apply kahit tayo po ay high school graduate, ALS graduate, at nakapag-take tayo ng training sa mga TESDA. So isa rin po yung mga nagiging way ng mga aplikante para makatungtong dito sa Japan. Pero kung kayo po ay may time pa para makakuha ng mga mas magandang experience sa ating dyan sa Pilipinas, at sa Pilipinas lang ho, kahit mag 1 year at mag 2 years experience lang po kayo para kahit papaano may merong baback up sa inyo pag Time na ng interview, ha? Kasi yung mga kasabay nyo, panigurado, may mga experience yung mga yan, 3 taon, 5 taon, lalo kung matagal pa. So mas malaki yung chance po ng mga yan na mapili, ha? Mas malaki yung chance ng mga yan na mapili ng mga Japanese employer kaysa yung mga nanggaling po sa mga TESDA na nag-training lang po. Iba po kasi yung training sa work experience po talaga, ha? Iba po yung magkaiba po talaga yon. So mas malakas o mas malaki yung chance, ha, ng talagang merong work experience, lalo kung 3 taon pataas at may kaalaman po talaga kayo sa hinahanap ng trabaho, malaki, malaki po yung chance niyo. So yun po yung pwede ko masagot pagka yung kagaya na nagtanong na pwede na bang gawing experience yung NC2 na nag-training sila sa mga TESDA dyan sa atin sa Pilipinas. So pwede na po atin gamitin yun, pero iba po yung experience sa naging training po natin eh. Mga kakwento, no, yung sa edad naman po, no, sa edad naman po ay nakadepende kasi, nakadepende yan sa mga agency. Pero kadalasan mga kakwento, talagang hinahanap ng mga agency lamang ay nasa 35 years old pababa. So yung mga 36, 37, 38, so baka yung nabalitaan yung nakaalis puntang Japan, baka sila po ay isang SSW na. Kasi kadalasan sa mga agency talagang 35 years old pababa. Ngayon yung sa health worker o yung sa ayun, health worker, maabot po sila ng 45 sa mga babae. Sa mga farmers talaga, kahit farmers man o skilled worker ka man, kadalasan 35 years old pababa. Ngayon, pag na meron kayo nabalitaan na nakapunta rito sa Japan na nasa 37, 38, 40 na, baka SSW na po yung mga yon. Yung mga SSW kasi mga kwento, no, pwede na kami mag-apply kahit ang edad namin ay 40 na sa pagbalik dito sa Japan, as long na natapos namin yung pagiging isang trainee visa sa loob ng 3 taon o 5 taon dito sa Japan, at then gusto pa namin bumalik dito, tutungtong na kami sa pagiging isang SSW1, kung saan medyo mas konti ng mas malaki ng konti, siguro 100 yen ang itataas ng sahod namin o 200 yen. O ayan yung pwede kong masabi pag after nyo maging trainee visa dito sa Japan at gusto nyo bumalik kahit kayo ay edad ng 35, 36, 37 or 38 o 40 years old. As long na natapos nyo yung kontrata nyo dito sa Japan at wala kayong naging problema, so welcome na welcome kayo bumalik dito. So kahit na kayo ay 40 years old na eh. Sa mga nagtatanong na 40 years old o 35, 36, 37, 38, lalo giri-giri yung 36, 37, 38 na mag-apply dito sa Japan. So talaga masasabi ko na giri-giri na yan. Mas maganda kung ako sa inyo, kung malakas yung, kung mayroon kang kakilala na nagtatrabaho sa company, na malakas sa HR nila o sa mga sa staff ng sa opisina at pumapayag na makatulong sa mga kamag-anak, kaibigan na makapasok sa company na pinapasok nila, kung ang edad nyo ay 36, 37, 38, ipatry nyo, ipaselect o ipa-recommend yung pangalan ninyo sa mga kaibigan o kamag-anak nyo nagtatrabaho sa mga kaisya dito o mga company dito. Baka sakali mahugot pa yung pangalan nyo kasi talaga mga kakwento, no, sa mga agency sa Pilipinas, kadalasan 35 years old pababa. Ayan ang kadalasan kinukuha ng mga agency at may experience. Kadalasan kinukuha talaga nila ay yung mga may experience. Kung wala kang experience, so pwede ka mag-undergo ng training. So shoulder mo na magiging Gastos sa pagtitraining mo kung anong gusto mong skill na pasukan dito sa Japan. So yung pwede kong masagot, no? Kasi kadalasan pag nag-open ako, lagi kong nababasa, kahit wala bang experience, pwede ba? So pwede naman tayo mag-apply kahit wala tayong experience. Yung nga lang mag-undergo kayo ng training sa mga agency kung saan man kayo ipapatrain ng mga agency. Shoulder nyo naman po yon. Ito mga kwento, ano, kung kayo mag-a-apply dito sa Japan at kung kayo ay nasa malayong lugar, probinsya, lalo kung Visayas or Mindanao, bago kayo mag-apply, magpunta lang Manila dahil kadalasan naman po yung mga agency na pwede nating applyan dito sa Japan ay nasa Manila kadalasan. Ngayon, kung sa Manila nyo balak mag-apply at wala sa lugar ninyo yung mga agency na pwedeng apply dito sa Japan, make sure lahat ng documents niyo na original ay hawak-hawak na ninyo at yung passport nyo at least nakabalid pa siya ng at least kahit 2 years pa, 2 years valid pa siya, pwede siyang i-apply sa agency. Para hindi na kayo babalik sa kung saang probinsya kayo galing, lalo kung Visayas o Mindanao, lahat napakamahal na ng pamasahe ngayon. Maging wise po kayo, maging ano yun, tawag dito, maging madiskarte ba sa pag-apply dito sa Japan kasi hindi ho biro, ha? Hindi ho biro yung pag-apply dito sa Japan. Talagang kailangan natin maglabas ng ating pera lalo pagka yung dumating na yung time na mag-aaral na kayong Japanese language. Ito mga kwento, ano, sa pag-aaral ng Japanese language, isa pa ito. Lagi marami, marami akong nababasang komento na kung ano mas maganda at kung saan mas prepare nyo ang mag-aaral ba ng Japanese language muna o maselect mo ng Japanese employer. Nasa sa inyo po yan. Kung kayo mag-aaral mo ng Japanese language, mas better. Meron kayong idea na salita ng mga Japanese, meron kayong idea kapag halimbawa na may interview kayo, kahit paano makakasagot kayo ng kahit na basic na Japanese language. So mas plus point po sa inyo yun kung kayo po ay mag-aaral ng Japanese language bago yung sa inyong interview. Pero kung kayo po ay walang pang finance sa pag-aaral ng Japanese, okay lang na okay din na paselect muna bago mag-aral ng Japanese language. Doon naman po ay libre, oh, sagot ng Japanese employer. Kadalasan sagot ng employer pagka kayo ay sinelect mo namang, sinelect o pinili mo muna ng mga Japanese employer na magpunta dito sa Japan na mag-aral muna ng, ay maselect muna bago mag-aral ng Japanese language. Kaysa yung nag-aaral ka muna bago ka magpa-line up, so shoulder rin po yun. So talagang isa rin po yun sa nagpapalaki ng gastos sa pag-apply dito sa Japan kasi medyo may kamahalan. So ang alam ko nasa 30, 40, 50,000 na yung tuition ng pagiging isang Japanese student sa learning center. So pagka yun ang pinili nyo na mag-aaral muna kayo, kung wala nang problema kung kayo po ay merong pang finance, no? Meron kayong pang support sa pag-aaral nyo sa Japanese language, mas may points nga din naman po yun kasi kahit papaano pagka kinausap pa ng Japanese, makakasagot po kayo ng Nihongo. Pero kung wala naman po kayong pera, eh pwedeng pwede po piliin natin na maselect muna tayo ng Japanese employer and then saka tayo mag-apply ng Japanese language na kung saan ay libre po yung pag-aaral. Uulitin ko, libre yung pag-aaral. Pero yung gagamitin sa school, Kagaya ng ballpen, ng lapis, ng uniform, ng pagkain nyo sa dorm, titirahan nyo sa Maynila kung saan man kayo mag-aaral, pamasahe ninyo, araw-araw, oh, ayan, sagot po ninyo yan kasi personal na po yan. Hindi na po sagot ng Japanese employer yan. Ang bukod tanging sagot ng Japanese employer ay yung ating tuition sa pagiging pag-aaral ng Japanese language. Yun po yung tinatawag naming libre, ha? Libre lang. Ngayon, eh, talaga may kabigatan po yan. Paghandaan po ninyo. Kaya yung mga kasamahan ko na yan, kaya nila nasabi na 150, nasa 100, nasa kulang-kulang 200. Ay kasi yung nga po yun na ano, yung bayad ng tirahan sa Maynila, yung pagkain ninyo, yung gagamitin sa school, yung food and lahat-lahat. Kaya po na umabot ng ganong kalaki kasi lalo kung taga, kagaya ng isa, sa taga Batangas, taga Nueva Ecija, taga Visayas o taga lalo po yung mga yan, talagang medyo malaki yung magagastos ng mga yan. Kaya kung kayo po ay nagbabalak mag-apply dito sa Japan, bago kayo totally mag-apply dito sa Japan, make sure na yung inyong bulsa ay handa rin po. Lalong-lalo na yung mga papeles ng mga original kasi once na select kayo ng Japanese employer, hahanapin na po ng mga staff ng agency yung inyong mga original na papel, ha. Kaya bago kayo magpunta ng agency sa Maynila, make sure na lahat ng documents ay na hawak na original ay hawak na po ninyo. At meron na kayong tutuluyan na medyo kaya natin sa pang-araw-araw na babayaran na yung parang bed spacer sa Maynila kasi talaga kung mag-hotel kayo, eh talagang doon pa lang <laughs> sa hotel eh, talagang mabigat na ho yan. Kaya mas maganda bago kayo magpunta ng Maynila, meron kayong contact, meron kayong titirhan, meron kayong kakilala o anumang pwede nyo lapitan na titirhan ng pang isang buwan sa pag-apply dito sa Japan, no? So yun po yung mga pwede kong maibigay na idea sa pag-apply dito sa Japan kasi hindi ho biro yung gastos ng inyong magagastos dito sa Japan. So paano? Hanggang sa muli, ako si Kuya Marvin at ito ang Margab Experience.